Mangangalabit, lalapit, tsaka kakanta habang nanlilimos ng barya. Ito ang ikinabubuhay na ni Nanay Tina, hindi niya tunay na pangalan sa loob ng higit sa isang dekada sa Burnham Park. Si Nanay Tina, isa lamang sa hindi pa matukoy na bilang ng tinaguriang Happy Holidays ng Baguio City.
Happy holiday to you, happy holiday to you, happy holiday.
Bansag ito sa kanila dahil sa awiting paulit-ulit na kinakanta tuwing dagsaan ng mga turista sa holiday season.
Oh, holiday lang. Wala kaming sinasabi na iba, di ba? Narinig yun naman nakanta ko. Wala akong sinasabi ng iba. Happy holiday to yun lang.
Pero kahit normal na araw, tuloy pa rin ang pagkanta ng Happy Holidays, bagay na ikinasorpresa ni Chris na mula pa Nueva Vizcaya.
Binibigyan naman kahit ano, alam na kuwan kasi hindi naman sila aalis pag hindi mo sila bibigyan. Maaga naman nangaroling.
Kahit holiday, kahit hindi holiday, nagkakanta pa rin kami kasi yan lang ano, carol namin. Hindi kami gumagawa ng anong paraan na gano'n-ganon. Yung iba, nagsisinungaling sila.
Ang pangangaroling, pagmamasahe, pagtatato, panghuhula, pagmamanicure at iba pa, ipinagbabawal ng pamahalaang lungsod alinsunod sa Section 34 ng Environmental Code ng Baguio. Paliwanag nila, paraan ito upang mabawasan ang pagkasira at maprotektahan ang mga protected landscape at imahe ng mga parke.
Ang lumalabas, annoyance, no? Nuisance, itong nangangalabit sa'yo, biglang may kumakanta o kaya biglang may magmamassage sa'yo na wala ka namang planong, wala kang planong magpamasahe. So, itaboy na lang natin, in a nice way pa rin.
Oo, alam ko ang nabawal. Pero wala akong magagawa kasi kung doon sa bahay lang ako, papaano ko matustusan ang pangailangan ng anak ko at saka ako pa.
Ang paghihigpit, hindi lamang nagugat dito. Madalas kasing sangkot pang mga ito sa krimen.
Daling sabihin na lumalaban ng patas, nagtratrabaho lang, naghahanap buhay lang, eh illegal naman. Tapos, ang dami pang complaint sa kanila ng harassment, you call it scam, swindling. In fact, theft na eh, na nangyayari. So, criminal na rin yung activities sometimes.
Ay, hindi. Bakit kami nanghaharas? Bakit anong haras na ginagawa mi? Wala. Wala naman. Ay, yung kwa, mayroon nakilala namin na kaya pinapagalitan namin kasi nadadamay kami.
Sa ngayon, tanging pagsita at pagkumpiska sa mga gamit ng mga nahuli ang ginagawa ng POSD at nakabantay na rin sila laban sa iba pang grupong nais manamantala ngayong holiday season.
Happy holiday to you, happy holiday to you, happy holiday to you, happy holiday.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.